ipon din kayo. Masakit mang aminin pero totoo. Hindi lahat ng anak, kahit gaano kalaki ang sakripisyo ninyo, ay kayang tumbasan o kaya'y ipagpatuloy ang pag-aalaga kapag kayo'y tumanda na. Kasi ang realidad, may mga anak na mababait at maalalahanin, pero meron ding mga anak na nagiging madamot sa magulang. Lalo na kapag may sarili na silang pamilya, gastos at prioridad. May mga anak na nakakalimot. Kapag sila'y nakaangat na, minsan ang magulang na dati nilang sandigan, nagiging huling iniisip na lang. May mga anak na kapag humingi ka ng tulong, iniisip na pabigat ka na. May mga anak na mas inuuna ang luho kesa ang kumustahin kung may gamot ka pa ba o kung kumain ka na ba. Kaya mga magulang, habang malakas pa, matuto kayong magtabi. Hindi para sa luho, hindi para sa yabang, kundi para sa panahon ng kahinaan na tiyak darating. Kasi tandaan ninyo, ang katawan hihina, ang lakas mawawala, at ang dating malakas magtrabaho, darating sa puntong hindi na kayang kumilos. At doon susubukin ang lahat. Kung wala kang ipon at nakadepende ka lang sa awa ng anak, paano kung wala silang maibigay? Paano kung hindi nila kayang ibigay? O mas masakit, paano kung ayaw nilang magbigay? Hindi ito tungkol sa kawalan ng tiwala sa anak. Ito'y tungkol sa paghahanda para hindi maging pabigat. Totoo, responsibilidad ng anak ang mag-alaga sa magulang. Pero sa tunay na buhay, hindi lahat gumagawa nito. At kung sakali man na maalaga at maalalahanin ang mga anak mo, mas magaan pa rin sa puso na meron kang sariling nakahanda. Munting aral. Ang pinakamagandang maipapamana ng magulang sa anak ay hindi lang edukasyon o bahay, kundi ang halimbawa ng pagiging handa at responsable sa sarili nilang pagtanda. At sa mga anak naman, kung may nanay at tatay ka pa, alalahanin mo, walang pabigat na magulang. Sila ang dahilan kung bakit ka may buhay ngayon. Kung dumating man ang araw na sila'y humina, huwag mong hayaang maramdaman nila na sagabal sila sa mundo.